Good vibes only para akit swerte!
Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba na
At kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Magandang araw sa inyo, mga Virgo. Habang tayo'y papalapit na sa twenty twenty-four, isang bagong yugto ng ating buhay ang naghihintay sa atin. Kilala ang mga Virgo sa kanilang detalyadong pag-iisip, pagsusuri, at pagiging praktikal. Sa taong ito, ang mga katangiang ito ay lalong magiging mahalaga habang tayo'y humaharap sa iba't ibang sitwasyon at oportunidad. Ang twenty twenty-four ay isang taon ng pagbabago, paglago, at mga hamong magpapatibay sa atin bilang tao. Ang taong ito ay magiging isang paglalakbay na puno ng iba't ibang emosyon at karanasan. Sa bawat buwan ng twenty twenty-four, magkakaroon ng iba't ibang pagbabago sa galaw ng mga planeta na siyang magkakaroon ng direktang epekto sa inyong pang-araw-araw na buhay. Bilang mga Virgo, natural sa inyo ang pagiging maingat at metikuloso sa pagplano. Ngunit, sa taong ito, hinihikayat kayong maging mas bukas sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Ang pagiging adaptable at flexible sa harap ng mga pagbabago ay magiging susi sa inyong tagumpay. Sa kabila ng mga hamon, hindi dapat mawalan ng pag-asa. Ang taon ng twenty twenty-four ay magdadala rin ng magagandang sorpresa at pagkakataong hindi inaasahan. Maging matatag sa pagharap sa mga pagsubok at manatiling positibo. Ang inyong likas na kakayahan na mag-organisa at magplano ay magiging malaking tulong upang malampasan ang anumang balakid. Tandaan, ang inyong determinasyon at pagsisikap ay magbubunga ng magagandang resulta. Kaya't salubungin natin ang twenty twenty-four ng may pag-asa, lakas ng loob, at kahandaan sa anumang darating na pagkakataon. Sa usaping trabaho, sa unang bahagi ng twenty twenty-four, mararamdaman ng mga Virgo ang pangangailangan na muling pag-isipan at ayusin ang kanilang mga layunin sa karera. Maaring makaranas kayo ng mga hamon na susubok sa inyong pasensya at dedikasyon. Gayunpaman, ang mga hamong ito ay magiging daan para sa inyong personal na paglago at pag-unlad sa propesyon. Maging matyaga at manatiling nakatuon sa inyong mga pangarap.
Sa pagdating ng Mayo, magkakaroon ng positibong pagbabago sa inyong karera dahil sa impluwensya ni Jupiter. Ang mga nakabinbing proyekto ay biglang usad, at ang mga bagong oportunidad para sa promosyon o pagbabago ng karera ay magbubukas. Mahalaga na maging bukas kayo sa mga bagong ideya at handa sa pag-aaral ng bagong kaalaman o kasanayan. Ang inyong likas na kakayahan sa detalye at organisasyon ay magiging susi sa pag-abot ng tagumpay. Ang huling bahagi ng taon ay magdadala ng katiyakan at seguridad sa inyong trabaho. Sa kabila ng mga naunang pagsubok, makikita niyo ang bunga ng inyong pagsisikap. Maaari rin kayong makatanggap ng pagkilala mula sa inyong mga kasamahan at superiors. Samantalahin ang positibong enerhiyang ito para sa pagpaplano ng inyong hinaharap na karera. Sa usaping pag-ibig naman, para sa mga single na Virgo, ang twenty twenty-four ay isang espesyal na taon para sa pag-ibig. Ang inyong natural na pagiging maingat at mapanuri ay maaaring humantong sa pagkakaroon ng malalim at makabuluhang koneksyon. Huwag matakot na ipahayag ang inyong damdamin, lalo na sa taong matagal na niyong hinahangaan. Posibleng ang taong ito ay maghatid ng hindi inaasahang positibong tugon at simula ng isang romantikong relasyon. Para naman sa mga Virgo na nasa relasyon, ang twenty twenty-four ay magiging taon ng pagpapatibay ng inyong samahan. Magkakaroon kayo ng pagkakataon na mas lalo pang palalimin ang inyong koneksyon at pag-unawa sa isa't isa. Maaaring magkaroon ng mahahalagang desisyon na gagawin, tulad ng pagpapakasal o pagtatayo ng pamilya. Mahalaga na magkaroon ng bukas na komunikasyon at pag-unawa sa mga pangangailangan ng bawat isa. Sa pangkalahatan, ang twenty twenty-four ay magiging masaya at romantikong taon para sa mga Virgo. Gayunpaman, mahalaga pa rin na maging maingat sa pagpili ng tamang tao para sa inyong puso. Maging tapat sa inyong nararamdaman at huwag magmadali sa pagpasok sa isang relasyon. Pakinggan ang inyong intuisyon at maging matatag sa pagtatakda ng inyong mga hangganan. Dumako tayo sa usapin ng pananalapi sa simula ng twenty twenty-four. Mahalaga na maging maingat sa inyong mga desisyon sa pananalapi. Maaaring makaharap kayo ng ilang pagsubok na magpapakita ng kahalagahan ng pagiging masinop at praktikal sa paghawak ng pera. Iwasan ang mga impulsibong paggastos at pagtuunan ng pansin ang pagbuo ng isang matatag na pundasyon sa inyong pinansyal na kalagayan. Habang umuusad ang taon, makakakita kayo ng mga oportunidad para sa pinansyal na paglago, lalo na sa mga larangan ng real estate at mga pakikipagsosyo sa ibang bansa. Ang inyong likas na kakayahan sa detalye at pagpaplano ay magiging mahalaga sa pagtuklas ng mga bagong pagkakataon sa pamumuhunan. Gayunpaman, mahalaga rin na maging mapanuri at hindi agad-agad magtiwala sa mga tila masyadong magandang alok.
Pagdating sa huling bahagi ng taon, ang inyong mga pagsisikap sa pagpapabuti ng inyong kalagayang pinansyal ay magbubunga. Makakaranas kayo ng mas matatag at secure na pinansyal na sitwasyon. Gamitin ang panahong ito para magplano para sa hinaharap, maging para sa inyong retirement o para sa pagpaplano ng mga pangarap na proyekto. At sa relasyon, ang taong twenty twenty-four ay magiging mahalaga para sa pagpapalalim ng inyong mga relasyon sa pamilya at kaibigan. Ang unang bahagi ng taon ay magiging panahon para sa pagbuo ng mas matibay na pundasyon sa inyong mga personal na ugnayan. Ang pagiging tapat at bukas sa inyong komunikasyon ay magiging susi sa pagpapatatag ng mga relasyong ito. Habang sumusulong ang taon, maaari kayong makatagpo ng mga bagong tao na magdadala ng sariwang perspektibo at inspirasyon sa inyong buhay. Maging bukas sa pagtanggap ng mga bagong kaibigan at maging handa rin na magpaalam sa mga taong hindi na nagdudulot ng positibong impluwensya sa inyong buhay. Ang pagpili ng mga taong tunay na nagmamalasakit sa inyo ay magiging mahalaga. Sa huling bahagi ng taon, ang inyong mga relasyon ay magiging mas matatag at puno ng pagmamahal at suporta. Ang mga pagsubok na inyong haharapin ay magiging daan para sa mas malalim na pag-unawa at pagtanggap sa bawat isa. Ito rin ang magiging panahon para sa pagdiriwang ng mga tagumpay at pagbabahagi ng kaligayahan kasama ang mga mahal sa buhay. Ingatan ang kalusugan. Sa simula ng twenty twenty-four, mahalagang bigyang pansin ang inyong kalusugan. Ang stress mula sa trabaho at iba pang mga responsibilidad ay maaaring magdulot ng pagod at pagkabalisa. Maglaan ng oras para sa ehersisyo, tamang pagkain, at sapat na pahinga. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay ay magiging susi sa pagpapanatili ng mabuting kalusugan. Habang umuusad ang taon, maaari kayong makaramdam ng pangangailangan na baguhin ang inyong lifestyle para sa mas mabuting kalusugan. Ito ay maaaring kasama ang pag-eksperimento sa bagong uri ng ehersisyo o pagbabago sa inyong dieta. Maging bukas sa mga bagong paraan ng pagpapabuti ng inyong pisikal at mental na kalusugan. Ang pagtanggap sa pagbabago ay magdudulot ng positibong epekto sa inyong pangkalahatang kagalingan. Sa pagtatapos ng taon, makikita niyo ang mga positibong resulta ng inyong mga pagsisikap sa pagpapabuti ng kalusugan. Ang inyong pisikal na lakas at mental na kalinawan ay magiging mas mataas, na magbibigay daan para sa mas produktibong araw at masayang pamumuhay. Patuloy na bigyang halaga ang kalusugan, dahil ito ang inyong pinakamahalagang kayamanan. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa inyong mga kaibigan. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Pwede nyo rin po kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-click ng thanks na nasa baba ng videong ito sa YouTube o pagbibigay ng stars sa Facebook. Happy New Year!